Guys, for today's video, mag
Okay guys, for today's video, magluluto kami ni Cupcake ng ginisang upo.
luluto ako ng ito. Opo. Opo. With shrimp. Ginisang upo with shrimp. Ayan. So guys, nagisa na ako ng onion at saka garlic. Ayan guys. Ayan, tignan nyo. Ayan. So, lagay ko na yung garlic and onion. So, I'm going to saute the onion and the garlic. Ayan. Ang bango-bango din, ilagay ko yung kamatis o tomato. Ayan. Uh, saute-saute na lang kaunti. Ayan. Hmm, ang bango-bango ng ginisa. At saka, eh, pwede na siyang ilagay yung shrimp. Siyempre yung shrimp. Ayan. Yung shrimp. Ilagay na yung shrimp. Ayan. Then, pagkatapos, pwede na siya lagyan ng black pepper. Ayan, nilagyan na siya ni Cupcake ng black pepper. Ayan. Mm, bango. Ayan. Uh, sute-sute na ng kaunti or halo-haloin na ng kaunti. Then, pagkatapos, nilagyan din siya ng, ayan, oyster sauce. Ayan, oyster sauce. Mm-hmm. Para lang siyang sumarap, lagyan natin siya ng oyster sauce. Ayan, so halo-halo lang na siya ng kaunti. Halo-haluin ng mabuti. Ayan. Mm-hmm. Napakasarap yung menu ko for the day. Ayan, nilagay na yung upo. Ayan, so nilagay na ni Cupcake yung upo. Ayan. Mm-hmm. Napakasarap yung ulam namin for today. Ginisang upo with shrimp. Ayan. So, maganda yan ngayong Holy Week. Itong menu. Siyempre, di tayo pwede kumain ng baboy o karne. Ayan. So, ginisang upo at saka shrimp. Masarap na. Ayan. So, ayan guys, sinalo-halo na ni Cupcake yung upo. Ayan. Sarap. Ang bango pa. Mm-hmm.
Okay. Ayan. Halu-haluin ng mabuti, mahal ko. Mm, ang sarap. Sobrang masarap ito, guys. Try nyo magluto. Ayan. So, then, ayan. Simmer natin muna siya, guys, hanggang maluto. Ayan na. Maya-maya, maluto na to. Ayan. It's boiling. Ayan, lumalabas yung katas niya, guys. Siyempre, anong makuha nyo sa upo, di ba? Water. Ayan. Lumalabas yung katas niya. Ayan. Ah, mm-hmm. Sarap na. Ayan. Amoy pa lang. Ulam na. Mm, ayan. Oh, ayan. So, in a few minutes, guys, maluluto na siya. Pwede natin siyang kainin. Ayan. Lagyan natin ng kaunting tubig. Kasi wala. Lagyan natin ng kaunting sabaw. Kasi pag ano, wala siyang sabaw, guys. Ay, hindi ma, ano, mas, ano siya. Huwag may sabaw, meron kang higupin na kaunting sabaw. Ayan. Yahoo! Luto na! It's kainan time! Thank you for watching. Until next time. Shout out to Bus Traveler Official and Dongon Badong Mix Vlog and to all my Team Vertex family. Bye!